So, ayun na nga, quick update lang muna tayo sa SB19, ano. So, sino ang sobrang excited dahil nilapag na nila yung kanilang world tour, no, nasa Simula at Wakas? So, ayun, marami gang nagulanta and maraming na-excited dahil nga doon sa mga lugar na kanilang pupuntahan, ano, sa iba't ibang bansa. So, mayroon nga mga bago, ano, mayroon nga yung Sydney and Melbourne, and sobrang excited dahil first time nilang mag-perform doon sa Australia and Melbourne, no? And marami pang ibang nadagdag. So, mayroon din silang Abu Dhabi. So, sobrang excited talaga yung ibang mga A'tin sa iba't ibang panig ng mundo dahil marami na nga silang mapupuntahan ngayon and kasama nga din yung Honolulu. So, ayun, excited, and syempre yung Taipei kasama na rin. So, ayun, sobrang excited. And lalo na si Melanie, no, sobrang excited niya dahil hindi na niya kailangan pumunta ng Pilipinas, yung SB19 na talaga yung pupunta ng Australia. So, ayun, syempre congratulations sa lahat ng mga A'tin na makakapanood na ng concert ng SB19, ano. So, and isa pa, gaganapin yung kanilang world tour din, isa dito sa Pilipinas ay sa Philippine Arena. So, ayun, sama-sama lahat ng A'tin para mapuno yung arena, no. So, ayun, syempre congratulations sa SB19 and so sobrang excited ng lahat, ano, sa balita. Pati Billboard, main Billboard na mismo yung unang nag-post, ano. So, ayun, nakakagulanta lang at sobrang nakaka-excited dahil sa mga pasabog ng SB19, ano. So, sa mga nilabas nila. So, ayun, congratulations, ano, and syempre, mayroon din doon sa kay yung sa Australian na writers ng mga Korean, ng mga K-pop. So, isa din siya, no, sa nag balita nung world tour or Simula at Wakas ng SB19. So, ayun, syempre sa sobrang excited, pati ako pagising ko kanina dito ng umaga sa Kuwait. Pagising ko dito ng 9:45 AM, nakita ko kaagad kasi unang binubuksan ko is yung Twitter. So, nakita ko nga yung post ng SB19. So, bigla lang akong kinabahan at syempre tinignan ko kaagad yung kanilang Simula at Wakas World Tour, no? And dahil sa sobrang daming ang bansa na kanilang pupuntahan, halos yung whole year nila ng 2025 is nakaset up na talaga, and maghihintay pa tayo ng iba pang mga cities na mayroon silang idadagdag dahil hindi pa tapos. Ayun, and syempre, congratulations sobra sa SB19 and syempre excited na din tayo sa kanilang i-release na mga kanta, no? So, ayun lang muna yung update natin sa SB19. Thank you!